Alright guys, nandito nga pala si Pikachu guys. Makikita natin si Pikachu. Dito lang yan sa Baguio. Oh. Ani, si Pikachu, akala nyo nasa T V lang ha. Nasa harapan ko na ngayon guys. Pika Pika! Oh guys, ayan po yung dinner namin ngayon. Oh. Sarap ng mga kain nila oh. Aray ko. Mm. <laughs> Ang aming si Big Boy.
Guys talaga ba?
Kain na na guys. Una muna watermelon. Ay, ang sarap! Oh guys, oh. Isang tipak lang yan. Hmm. Lambot. Ang lambot. Kasi lambot ng puso mo. Mm. So nagpunta nga po pala kami sa kanilang pinagmamalaking night market. Tunay nga palang napakaganda rito. Hindi nga lang pala malamig ang Baguio, kundi napakalinis pa ng kapaligiran. Talaga naman maaaliw ka. At sinubukan ko nga pala ang kanilang avocado. Napakasarap kaya nito guys nung natikman ko. Ayan nga pala si pare Justin ko. Napakagwapo mo talaga pare, talo mo na naman ako. Ito naman ang aking kinakapatid na si Dexter Sayan, hashtag Bulate. Gwapo din yan, shooter na. Mahangin pa, kaya saan ka na? Kay Dexter na. Ang isa nga palang napansin ko dito sa Baguio, wala kang makikitang naninigarilyo at talaga namang napakadisiplinado ng mga tao dito. Malinis, press, at napakabait din ng kanilang mga driver. At ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung masasarap na mga kinain namin dito na talagang maiinganyo ka. Wow! Diet yan! Talaga naman nakakatakam ang mga prutas na ito. Sarap, anli kuha. At ito nga pala yung mga tinapay na ngayon ko lang nakita. Sobrang lalaki. At talagang masarap yan mga katarget kapag natikman ninyo. Kaya nga ako, laway na laway ako eh. Oh, iba't ibang uri pa yan mga katarget. Sarap! Naglalaway tuloy ako kaya sabi ko video muna. At ito yung mga iba pang tinapay, dalawang lamesa kasi yan mga katarget. Sino ba naman hindi gaganahan sa ganitong restaurant? Mapakaganda, malinis at talagang matahimik. Sarap kumain, di ba? Ayan na nga, kumakain na ako dyan. Pinointo ko yan para mabilisan na kailangan. Ayan nga pala ang saging egg. And then meron ako dyan na fish. And then may sandwich saka langgunisa. Sobrang sarap kumain dyan. Parang ako. Nya! Shoutout nga po pala sa inyo sa mga solid followers po natin. Alright mga target, uuwi na ang mga itik.
Masayang araw po. Yan. Alright, back to Nueva Ecija na tayo mga ka-targets. Wala na, iwanan natin Baguio. Check outfit. Nya. Next naman, di ba? Grabe nes. Yeah. Alright. Uwi na tayo mga target. Yan. Shoutout nga pala sa ano, ah, hotel ng Plaza Newtown. Yan, napakalupit nilang umasikaso mga target. Sobrang solid. Nax! At sa hindi inaasahan mga katarget, nasulyapan ko ang ganda ng isang Igorota. Tumatawad ako sa kanya mga target. Kahit ayoko talagang tumawad, gusto ko lang tumawad para lang tumagal yung usapan namin. Kasi sa bawat ngiti ng kanyang mata, aray ko, nahuhulog na ako. Sobrang ganda niya at sobrang simpleng babae. Sino ba naman hindi mabibighani sa ganitong ganda? Kaya ako, nangako ko sa sarili ko na babalikan ko siya. At muli kaming magkikita. Hanggang dito na lang mga target. Maraming salamat sa mga nanood at sana mabalikan natin siya. Abangan niyo yun mga katarget.